No, ganto din. Ila, ila, ila. Oh, ila. <laughs> kagat mo, kagat. Oi. <laughs> <Ay. laughs> oh, kunin mo akena. Okay um, sige, kunin mo pa. Mama to to to, Lain mo, lain mo. Hila. Yan, hila. Wala, ma. Ma. Wala. Ma. <laughs> ganito, nak mo, ganito. Ma. E, ikot mo, ikot. Ikot, ikot. Tulog na tayo. Oh, ikot. Ikot mo, ikot. ah oh. Oh, oh. Ito pa, ito pa. Too big, big. Ata. Dito lang, dito lang. Ma, wala, Too big kun mo. Ako na dyan, nak. kay mag-live ako. <laughs> Ay, ikaw, nag-motor pa kayo?